Kailan ba ito nangyari?
Nung pinuntahan ko si Millie sa kanila,
Huwag mo nang damdamin yung sinabi nila. Kung ayaw sa'yo ni Anton, nandito ako. Hayaan mong tulungan kita. Gagawin ko ang lahat para sa'yo, Millie. Mahal na mahal kita. Ako na lang mahalin mo, pinapangako ko sa'yo. Hindi kita paiiyakin katulad ng ginagawa niya sa'yo, Millie.
gusto kitang puntahan para kausapin. Pero pagdating ko kay Gordo, doon ko nakita ang lahat.
Anton, wala kaming relasyon ni Joed.
Sorry, Millie. Hindi ko dapat ginawa yun. Gusto lang naman kitang tulungan sa nararamdaman mo ngayon eh. Pero hindi dapat kita hinalikan, sorry.
Nagde-deny ka pa. Eh, huling-huli ka na nga eh.
Anton, sa akin ka makinig. Wala akong ibang minahal kundi ikaw.
Eh paano nga ako maniniwala sa'yo? Alam ko yung nakita ko. Wala ka na ibang lusot dahil huling-huli ka na. Eh huwag mo sabihin sa akin na mahal mo ako. Huwag mo sabihin sa akin na asawa kita. At huwag mo sasabihin sa akin na anak ko to! Dahil mga taksil kayo.
Anton, ikaw lang talaga yung minahal ko. Nung nawala ka, wala akong ibang iniisip kundi ikaw. Nung inalok ako ng kasal ni Joed, nung nalaman kong buhay ka, hindi ko na tinuloy, tinanggihan ko. Tapos sumbat mo sa akin yan. Tapos bibigyan mo ng kahulugan ang isang bagay na maling-mali.
Maling-mali. Eh nagsasama na nga kayo, di ba?
Dahil nga akala ko patay ka na.
Ang sabihin mo, noon pa kayo gumagawa ng kalokohan ni Senior Agent.
Hindi ko alam, Anton, kung ano nangyari sa'yo. Bakit ka nagkaganyan? Pero maniwala ka. Magtiwala ka sa akin. Kami ang pamilya mo. Lason ng lahat ng sinasabi ng babaeng yun sa'yo.
Si Ria, niligtas niya ang buhay ko. Maraming beses na. Tayo ngayon lang ulit tayo nagkita. Pero kitang-kita ko na agad lahat ng kasinungalingan mo.
Ako pa talaga ang sasabihan mo ng ganyan pagkatapos ng lahat ng sakripisyo ko?
May iba ka nang kinakasama, di ba? Doon ka. Huwag mong ipaako kay Anton ang anak ng kinakasama mo.
Huwag mo idadamay pati ang anak ko sa kawalang-hiyaan mo!
Millie, tama na!
Walang ibang iaano si Anton kung hindi ang anak namin!
Millie! Talaga? Millie!
Ah, Anton, ang baby natin.
Sumusobra ka na, ha?
Umalis na lang kayo! Lalo ka na. Umalis ka na dito. Huwag kang babalik dito! Pati anak namin nadamay mo!
Sorry, hindi ko sinasadya.
Hindi sinasadya. Kapal ng mukha mo. Alam mo, umalis na lang kayong dalawa! Umalis ka na dito. Lumayo ka sa amin. Huwag na huwag ka babalik dito dahil kahit kailan, hindi kita tatanggapin! Layas! Umalis ka na nga! Okay ka lang? Hindi ka naman nasaktan.